Kayo ba ay nautangan na ng pera ng inyong kaibigan at kamag-anak at di nagbayad? Amen! Nako, napakahirap po talaga magpahiram sa kaibigan at kamag-anak. Limang dahilan po kung bakit po. Ay nako, mag-take na kayo ng note. <laughs> Number 1, nako. Chances are, no, ang hirap maningil. O pag ikaw ay maniningil, parating sa sagot sa'yo, sa katapusan na ako magbabayad, sa katapusan, eh katapusan na po ngayon. Hindi ka ba nakakaunawa? Katapusan ng mundo. <laughs> That's number 1. Number 2, minsan pag kamag-anak at kaibigan, nako, minsan nagkakahiyaan. Nako, nakakahiya naman maningil. Baka sabihin niya, mukha akong pera. Ay, nako, di ba? That's number 2. Number 3, sa totoo lang, malamang, nako, ito lang, atin-atin lang to. Pag ikaw, hindi ka na talagang dinededma ka na, sinisinson ka na, mas mataas ang chance na hindi ka na mababayaran. At isa pang dahilan kung bakit ang hirap magpautang sa mga kaibigan at kamag-anak, masisira lang ang inyong pagsasamahan. Diba? Ito lang ikaw ba, may mga nanghiram na po sa inyo mga kaibigan at kamag-anak na hindi po nagbayad? Oo, umamin ka. <laughs> Kaya nga, ang tanong, Chinky, ano po ang gagawin ko kung may mga kamag-anak at kaibigan na manghihiram? Una, oo. Huwag na huwag na huwag kang magpapahiram ng pera hanggat di kayo nag-uusap bilang mag-asawa. O, kasi huwag mo natin ilihim po yan. Bakit po? Pag nalaman at syempre naman di nakabayad, pag tinanong ng misis at mister na saan ang pera po natin, baka away pa ang ending niyan. That's number 1. Kaya kailangan po transparency and honesty in a relationship. Pangalawa, huwag na huwag magpahiram ng pera na hindi mo kayang ipamigay o italo. Di ba? Kaya nga kaming mag-asawa, meron po kaming rule, mga kapatid. Pag may nanghihiram po sa amin ng 50,000, ang narinig ko, pahingi, hindi pahiram. Oo, pahingi ng 50,000. Mag-uusap kami mag-asawa, magkano kaya nating ibigay just in case na hindi na ibalik, hindi tayo masasaktan, hindi masisira ang ating budget. 5,000. Sabihin ko, pare, 5,000 lang kaya ko. Oo. Just in case na bumalik, praise the Lord. Pag di bumalik, ika nga, abuloy niya, condolence. Di ba? Hindi masisira ang samahan natin. At kung nagbabalik man at mangungutang muli, pwede ko sabihin, I know what you did last summer, di ba? <laughs> So, hindi mo pa nababayaran, baka mag-away pa kami ni misis pagka nanghiram tayo ulit, magkakaproblema tayo. May excuse ka na. At pangatlo, magpahiram lang po sa mga taong may kakayanan na magbayad. Kung wala talagang kakayanan, yun nga, tumulong na lang po kayo, di ba? Mas maganda na natulungan nyo na ang iyong kaibigan at kamag-anak at wag na kayong magpautang kesa masira ang iyong pagkakaibigan at relasyon. Sana naman po nakatulong tong episode na ito. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.